Yon, so ito yung ating huling sulyap kay Mr. Suave na nakasama natin ng ilang taon. Since 2020. Actually, ang counting ko 2020 kasi nabili ko siya December ng third week na. So, binubugan ko siya ng ano ngayon, ng liquid soap para fresh kong bibigay kay buyer natin, kay Sir Dan TV. Sir Dan, alagaan mo to ha, itong ating Mr. Suave. Yan guys. Portable to, portable na pressure washer from Lazada. Dalawang battery niya nakuha ko.
So, tapos ng paliguan si Suabe. We will now try to activate him. Actually, pinaliguan pa lang guys, di ko pa na punasan. Yes, oh. Tahimik ng ano, tahimik ng makina. Ang maingay lang yung mga dumadaan, pero <laughs> yung makina niya tahimik. Yan guys, oh. Ayan, Danny, ha. Yan ang makina ni Suabe. Napakatahimik. Ayan. Ano talaga siya guys, pang ano siya, pang classic touring, Suabe takbo, kaya I called him Mr. Suabe. Ayan. Huling sulyap kay Suabe. Okay. Okay, pitik. Umiilaw. Kabila, anak. Okay, umiilaw. Umiilaw, nak. Okay, doon sa likod na, sa likod ka na. Sa likod ka, ikot na. Yung ilaw sa likod na. Tutukan mo. Mama, kaliwa pa tayo na. Umiilaw na. Bila.
Ilaw. Itong ilaw na to, pag-apakan ko yung brake, that ilaw sa mas maliwanag pa. Ilaw. Yan. Foot brake yan. Ito handbrake. Ilaw din. Good. Yan ah. All in good condition. Naka-vlog yan dan. Sir Dan TV. Okay. Punas na punas to Dan. Alagang alaga si Suabe. Ano lang naman to, pag nalikabukan, pag na-stuck siya. Ng linggo, gano'n. Gilid. Sir John TV. Lapit mo na. Dan, nakahanap ito doon, no? Naka, ano pa yan? Carbon. Yan. Carbon. Chicken man. Courtesy of ano yan, Master Brian. Ito, ano ito dan? 45 to. 45 liters to naduhan. Guys, ayun yung ilaw niya. Headlight niya yan. Then, andito yung kanyang switch sa ito. Nasaan na? Ito. Yan. Kabilaan yan guys. Kulay puti. Yun, oh, dilaw, oh. Liwanag yan guys. Then, yung isa, yung dilaw niya. Yan, dilaw naman. So, meron siyang high na dilaw. Patayin ko yung headlight. Yan. So, walang headlight yan guys. Yan yung pinakadilaw. Liwanag, oh. Yan. Yan yung puti. Oh, walang headlight yan. Busina. Let's try the busina. Parang basura to. Ayan, oh. Parang basura. As. Tapos, yan. Pag inopen mo yung headlight niya guys, iilaw siyempre ito. Pinaka-panel ano niya. Pinaka-cockpit niya. Ito, pinalagay ko to. 0, 1, 2, 3, 4, 5 kay Master Jeff. Ito naman yung kanyang ano, RPM gauge.
Ito yung kanyang salamin. Walang huli yan, Danny. Pasok sa LTO requirements yan, no? Sa laki ng kamay ko, sakting apat daliri ko. Stock to ng Rusi 250. Kasama yung Motowolf, Danny, ibibigay ko sa iyo. Walang baklasan yan. Yan. Pati ito, Dan, yung pang-vlog ko. Sama ko na ito, Motowolf dito. Bago sa mo mag-vlog, bumili ka ng action camera mo, sama ko na yan. Yan. Yan, no? Pang GoPro. Okay, ito, pang Raider to. Siyempre, meron siyang ano, dito, yung fork bag. Naka ano siya guys, ha? Naka mags yan. Mags ng Rouser 160. Then ito, naka-extended siya. At least, I think, ano to, 3 or 2 ang extended niya. Then yung likod, naka-disc brake. Previously, pina monoshock ko yan, pero mas maganda kasi naka-dual shock. Ito, pasadya ko to kay Buster Jeff. Sandalan, pag-aangkas siya, gom. Then ito ano niya, Caterpillar ang niya, seat. Yan. Kita ba sa camera? Kita. Yan. So, meron siyang kabilaan. Okay. Para lagyan pa ng gamit. And then, ito, siyempre, pinakamahal sa lahat. Nabili ko to during that time, parang mga 9,000 plus pa siya. Kasama na yan, Boss Dan. Duhan yan, duhan. Na alloy box. Of course, yung kanyang gulong, bago na rin to, mga gulong niya. Yan. Hindi ko na pina-open pipe kasi ayoko nung ano, maingay. Yan. Alagaan mo to, Sir Dan TV, ah. Kaya usually guys, pag nagbebenta ako ng ano, gusto ko yung nakakabili, kilala ko. Yan, para maalagaan pa nila. Open natin. Yun, oh. Puti, oh. Linaw. Paalam, Mr. Suabe. Salamat sa mga memories na kasama ka namin, sa mga galaan namin na Agom, sa hirap at ginhawa, umaraw, umulan, kasama ka namin. Hindi mo ako pinahiya. Lahat ng mga rides namin ni Agom, rides namin ng Troopers, ng Hounds, sasama kita. Okay? So, paligayahin mo lang si Sir Dan TV. Vlogger din yan. Malay mo, magmoto vlogging na siya dahil sa'yo. Okay? So, goodbye, Mr. Suabe. See you around. Yan, so nauna ko ng inugasan, tsaka pinunasan si Mr. Suabe. Yan si Red Carnage, ang ating e-bike. Yan yun. Si Optimus, yung ating biyahe pa ito ng Baguio 2 weeks ago. Hindi ko na nakapaugasan ng gantong buga-buga. Yan. Ay gumawa sa bahay ng ano, cabinet, na kahoy. Yan. Medyo narikabukan. Pero ito muna, si Suabe muna. Okay, so babay na. See you around, Mr. Suabe.